Kasi batang baliw. Yung batang baliw, nakatali. Nakakaawang bata naman talaga. Kita mo na mamakyo pa. Kawawa naman nakatali, hindi makatakas oh. Oh shit. Oh, kawawang bata nakatali.
Hoy! Tulungan mo nga ako makawala dito.
Oh, tulungan.
Tulungan mo ako makawala dito.
Ang ina nyo, eto ang batang baliw. Kawawang bata. Umantanga. Oh shit. Kilalanin yung batang to.
Alisin mo na, Jay. Gago, masakit to.
Oh, masakit. Anong masakit, masakit. Ang ina mo, gago. Sabi sa'yo, malupit yung bawi. Ang bawi, intindihin mo, idol. Ang ina mo, ah.
Tangina mo, malis ka dito, makakawala ako.
Wala akong pakialam kahit umalis ako dito. Kumawala ka na. Kawawa ang kamay namumula. Tingnan natin. Maga ang kamay. Tangina mo.
Tulong!
Sunog-sunugin mo yung ano ko, ah. Sunog.
Tulong! Mga kapitbahay!
Sunog-sunugin mo pa yung ano ko, ah.
Pinipicturan pa.
Okay ina mo, ah.
Tulong!
Kulang-kulang ka pa. Napakasarap ng buhay. Upload sa YouTube to, boy. Masarap to.
Tangina mo, ginawa mo akong baboy, gago ka.
Hindi naman, sakto lang. Masarap ng buhay. Ang batang iyong kawawa.
Lighter, gago, lighter, kunin mo yung lighter.
Teka lang. Ito, gumagawa ng paraan para makawala. Gumagawa ng paraan para makawala. Nakakaawa ang batang ito. Baliw na po siya. Baliw na po. Ayan na.
Ito mo nga ito, baka.
Alin?
Jay!
Ayoko, gusto ko pahirapan ka eh. Nalaglag ang cellphone. Ay, gotcha. Eh, lumapit. Ang bata gumagawa ng paraan. Gumagawa siya ng paraan. Gumagawa ng paraan para sunugin. Gumagawa ng paraan. Ayan, nakakawala na po siya. Ayun na, nakakawala na. Nakawala na! Mabuhay ang bata! Mabuhay! Tumakbo. Nangingi ng tulong. <laughs> Matakbo na po siya.
Alisin mo to!
Ang alisin mo to. Alisin mo lolo mo. Anong kahit anong gawin paraan ng batang ito, hindi niya matanggal. Baliw na.
Paano yung cellphone ko?
Umalit, putang.
Sumbong kita sa lahat.
Kawawa. Kawawa ang bata. Naghahanap ng paraan.
Sabi parang
Putang ina mo, gago. Di ka na makakaano ng gunting dyan. Diyan si Big Mac. Ina mo, ah. Putang ina mo, ah. Isang bata, ginagawang batukan. Ginagawang batukan.
Sabi, may pare ka.
<laughs> Ah, kawawang bata, dude. Dude. Ayan po, gumagawa na po siya ng paraan para makatakas. Gumagawa siya ng paraan para makatakas. Hindi makuha. Oy. Humingi ng tulong. Putang ina, lupit.